At ito pa, other red flags. Ito, verbal communication. Ha? So, yung mga may mga pahiwatig, again, tingnan din natin. At saka, non-verbal communication. So, titignan natin ito isa-isa. Halimbawa, verbal communication. Talaga, statement of intent. Again, careful po tayo. Yung mga taong nagsasabi na ganito, ganito, be it joke man yan or hindi, kailangan po natin bigyan ng pansin. Yung mga taong nagdi-declare ng ganito, o yung masasaktan yung mga sarili nila, gagawin ito, ganyan, ganyan. Statement of intent po yan. Kaya kailangan bantayan, tanungin, kausapin. Okay? Ito pa, ito. Talking in the past tense. Oh? Halimbawa, ganito, "I used to think things would get better." Or yung mga linyahang ganito, i-translate nyo na lang sa Tagalog. Kasi, oh, mali yung napindot ko. "I used to think things would get better." Okay? Again, past tense na yung gamit niya. So, ibig sabihin, hindi na siya nag-iisip sa future. So, most likely, wala siyang pakialam sa future. At ibig sabihin, nawawala na siya ng pag-asa dito. Okay? So, ano pa? Inability to envisage. Ito na nga, oh. Oh, so, kasunod ito. Statements that indicate that affairs have been or are being put in order. Eh, ito. Oh, dapat din natin bantayan ito. No? So, yun na nga. Oh, kumukuha na ng St. Peter Plan, kumukuha na ng gabantay ng kanyang mga anak, kumukuha na ng, or nag-iiwan na ng mga gamit. Oh, unfortunately kasi karamihan sa atin kapag binibigyan ng gamit, oh, natutuwa naman tayo, of course, di ba? Pero karamihan sa atin hindi nakakapansin na ang pag-iiwan ng gamit pala ay isa na sa mga signs. It could be verbal or non-verbal communication. So halimbawa, iniiwanan ka, oh, iniiwan ko na sa iyo itong ano, ganito. Or kung may mangyari sa akin, ikaw nang bahala ganito. Iyan, mga verbal communications po yan. Okay? Yan po ay indikasyon na, again, affairs have been or being put together na. Okay? So kaya kailangan bantayan. Ito, inappropriately saying goodbye ito. Isa din ito sa kailangang bantayan, mga ka-psychology, ha. Okay? Well, dung sa dito kay sa anak ni Kim at yan sa mga ka-psychology, hindi lang natin talaga narinig or nakita or hindi pinapakita ng kanyang anak itong mga ganito. Probably, meron within sa kanyang circles, pamilya, mga kaibigan, posible may lumabas na ganito at hindi lang nila napansin. Posible ha, posible. Hindi ko sinasabing meron. Pero again, posible. At unfortunately, hindi lang talaga nila napansin. Or probably napansin, pero sa lakas ng intensyon ng bata na gawin yan, hindi niya ini-entertain yung mga taong nagtanong. Posible, meron talagang mga ganyan. <clears throat> Ito, kailangan nating maintindihan. Non-verbal communication, eye contact, yung mga taong hindi kayang mag-eye contact na kausapin ka. Okay? So, take note po niya. Ito, slump posture, yung ano, yung mukhang palaging puyat. Oh, ayan, slump posture, yung parang no, naka ano na lang yung katawan palagi. Tapos ito mga non-verbal ha. Oh, again, kailangan observant ka dito kasi tinitignan mo lang ito eh. Slump posture, appearing superficially joyful. Ito yung kanina. Sinasabi ni yung ito yung mga observation ni Kim Atienza at ni kahit ni Jessica Soho, mga psychology. Ito, appearing superficially joyful. Pero yun na nga, walang makapagsasabi na or na yan ay superficially joyful, kundi yung tao lamang. Okay? Unless meron tayong nakikita, o halimbawa, nakikita mo na yung isang tao nawala ng mahal sa buhay, ha? Nawala ng trabaho, hindi makakita ng trabaho, hindi makapag-solve ng kanyang basic na problema, tapos masaya siya. Yan po ay halatang superficially joyful kasi all factors indicate that the opposite should be the case. Kasi nga, nawalan ka ng trabaho, nawalan ka ng mahal sa buhay, so dapat malungkot ka, di ba? Yet, pinapakita mo masaya ka, tumatawa ka. Oh. Ito, base dito sa na-share ni Kuya Kim, mga psychology, meron sanang maliit na signs dito. Halimbawa, binabash siya in social media, yun sa mga comments, di ba? <clears throat> Tapos, nakikita rin na masaya pa rin. Happy pa rin. Hindi ko sinasabi na hindi tinanong ni Kuya Kim. In fact, tinanong niya, o okay ka lang ba? Yan ang sabi ni Kuya Kim kanina. Oh. Okay ka lang ba? Kasi marami dito nang babash. Oh, sabi naman daw, okay naman daw. Kaya naman daw niyang sagutin. Sabi nga dito ni Kuya Kim, mga psychology, na huwag mo nang patulan. Let it die na yung mga pangbabash. Kasi mawawala din yan. Yan yung sabi ni Kuya Kim dito. Yet, sabi ng anak niya, ano lang, kaya naman daw niya. At nakikita naman na nilalabanan naman daw. Okay? So, well, basically, medyo mahirap talagang tignan yung itong ganito. Okay?
So, si Kuya Kim lang talagang, yung pamilya talaga at mga kaibigan may alam dito, mga ka-psychology. Okay. So, ito, recent lack of attention to personal hygiene, personal care, and appearance. Ito yung sinasabi kanina sa mental status exam. Sa appearance, kung halimbawa, hindi ka na naliligo, wala ka ng personal care, appearance, hindi ka na natutulog ng maaga, ng mabuti, o kulang ka sa tulog. Ha? So, kasi lalabas din ito dito eh, dito sa slump posture, dito sa appearing superficially joyful. Ito yung mga ano, yung mga psychology. Oh, lack of attention. Tapos ito. Frightened facial expression, palaging takot or nababahala. So, kailangan din natin itong malaman. Okay? Low to non-performing in school or work. Ito, medyo mahirap ito eh. Okay? So, pwede. Yung mga kasamahan mo sa trabaho, o kung kaya nila itong mapansin, then mas mabuti. Pero hindi mo katrabaho yung isang tao, ayan. Kaya nga ako dati, may mga ilang mga estudyante ako na halimbawa, active sa klase, magaling sa klase, and then suddenly nawawala, kinakausap ko yung mga kaibigan, yung mga malalapit sa kanila mga kaklase. Tinatanong ko, pinapahanap ko. Hindi lang nila nalalaman yan kasi hindi sila direct na kinakausap ko, yung mga kaibigan nila. Okay? So akala lang nila na wala akong pakialam, yet yung mga kaibigan nila, alam niyan, tinatanong ko, "Oh, kumusta na si ano? Nasaan na si ano? Hanapin mo. Ano na nangyari sa kanya?" Kasi nagbabago yung performance. Ayan. Okay, ano pa? Ito, spends most of the time to mobile or online games. Ito, kailangan din ito. Lalong-lalo na ngayon, marami na. Nasa technology era na tayo, social media era. So, ito, kailangan din ito nating bantayan. Psychology. So, ito pa, withdrawn, social isolation. Palaging nag-iisa. Ayaw makikipag-usap, ayaw makipag, ano pa, yan, makipagkita sa mga kaibigan, yan. Ito, unexplained mood change, irritability. Okay? So, ito, ano pa? Reckless behavior, ayan. Dapat tingnan. Lalong-lalo na yung mga may mga sasakyan, may mga motor, may mga sasakyan. Tingnan nyo yung reckless behavior. Kung malakas bang magpatakbo, yung nagpapakitang gilas in public, ayan, yan po ay mga reckless behavior. Okay, oh, halimbawa, dito sa Cebu, mga ka-psychology, may lugar kami dito sa Cebu na kung saan <clears throat> yung mga may-ari ng motor gusto nilang pinupuntahan yan kasi ano tawag dyan, nagbabanking sila. Oh, kasi feeling nila nasa racetrack sila. Yet, public highway, public road yan. So malaging halos ano, every week nagkakaroon ng disgrasya ng motor kasi nga ginagawa nilang racetrack yan. So, yan, kung may kakilala kayo na pumupunta ng mga lugar na ganyan at ginagawa yung banking-banking or exhibition ng pagmamaneho ng motor, isa yan sa mga reckless behavior na kailangan mong bantayan. Okay? Yung malakas magpatakbo, yan, isa yan. Okay? Ito, making out a will or giving away favorite possessions. Ito nga, sinasabi ko kanina. Again, karamihan sa atin, of course, natutuwa naman, binibigyan. Pero, kung binibigyan ka tapos mahahalagang bagay, no? Yung hindi mo akalain na ibibigay, okay? O halimbawa, sa isang pamilya, binibigyan yung wala na silang ibang TV. Tapos, isa lang yung TV nila, tapos binigay pa sa'yo. Tapos yung TV, wala namang problema. Gumagana naman. So, diyan magdududa ka na. Di ba? O, yung isang tao, isa lang sapatos niya, wala na siya ibang sapatos, tapos binigay pa sa'yo. Yan, magdududa ka na. Okay? Ano pa? O halimbawa, isang mahilig sa musika, isang tao mahilig sa musika, maraming instrumento or ano. Tapos yung mga instrumento niya binibigay na niya sa iyo, diyan isa din yan sa mga kailangang bantayan kasi parang hindi na siya interesado na gamitin pa yung mga ano, yung isa sa mga mahahalagang bagay. Okay. Ito, lack of interest. Kasi ito related itong dalawang ito.